Yan, si Tansyong. <laughs>
Okay, na.
Nagpakain ng mga ano. Ay, gusto pa nila. Gutom pa.
Kaya yung
Wala na? Kwak, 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 kwak. Sige, andyan na yung amo nyo. Sige, pakainin mo yan, amo.
French fries oh.
Bigyan mo ng french fries, baka kakain yan. Nang maiba naman.
Maiba naman.
Oh, maiba naman yung lasa. Kung gusto nyo, pakainin nyo rin yung manok.
Tama, tama.
Oh, di ba?
Bread.
Oh, di ba?
Siyam.
Gustong-gusto nila yung ano, french fries. Oh, gustong-gusto talaga nila yung fries, oh.
Yes. Napakabilis yun. Saan kayo pupunta? Tapos na. Tawagin mo na yung hito.
<laughs> Tawagin niyo na yung hito. Ayun, guys. Ang dalawa. Ha? Saan ang punta nyo?
Hanap sila eh.
Gusto pa nila. Yung isa ba, yung itim, di makikita eh.
Ito.
Yung puti lang sa dibdib niya ang makikita. Alis na kayo, uwi na kayo, matulog na kayo doon.
Yes. Ah, lilipatin na.
Sige pa, hagisan nyo pa.
Pupunta na isang.
May fries pa dyan ah, kung hindi nyo nakainin, ihagis nyo na yan.
Wala na. Natira na.
Uy, si Miming nanghingi. Tapos ka na, Ming. Kanina ka pa kumain, Ming. Sabay nga tayo eh. Na, lumayo tuloy. Natakot sa'yo.
Masasawing.
Tangin ko rin marusan. Magbak ka. Kakainin ka na, malayo ka pa.
Ano yung pinakapakain mo?
Ubos. Ubo.
Aw. Kubos. Ay, nag-agawan pa sila, oh.
Akit ka na. Ayaw nga, makita.
Uy, umuwi na kayo doon. Magsitulog na kayo.
Ayaw talaga umakyat. Ayaw. Siyempre, ganyan sa atin. Akyat na yun, oh.
Sa tubig lang talaga ata yan sila. Para hindi sila marunong maglakad sa lupa.
Oo. Eh, tinan mo, oh. Kinukwang lahat. Pag binatok post ito eh. May post to. Uy, bago kapag na. Ikaw, tinakwang lang dito, oh. Uy.
Ay, ayan, ayan, ayan. Parang aakyat na yan siya.
Di akit yan. Isda. Ano tayo mga friends?
Busog na kayo? Sige na, oh. Ay, ba.
Dami mo nakain mo.
Ang dami nang nakain nyo, ah. Tulog na kayo, oy. So, ayan, guys. Aray, naubusan na tayo ng pagkain. Say hi to my vlog. <laughs>
Yung river nila, oh. May isa pa yan eh. Puti rin pero yung tuka niya itim.
Ayun yung kasama nila nung nakaraan.
Oo. Makatulog.
Tulog na siguro. Wala na kaming maipakain sa inyo. Ubus na yung dala namin. Kung gusto nyo, sumama na lang kayo sa amin.
Sabi, huwag na. Tara na, uwi tayo. Baka tayo pa.
<laughs> Baka tayo na naman ang kainin. <laughs> Sabi niya, ano sa palagay niyo, sasama ba tayo? <laughs>
May salbabida yata mga yan eh.
Hmm?
Hindi na, ano.
Ha?
May salbabida. Hindi nalubog.
Bye-bye. Uwi na kayo. O, di ba? Ang bait nila, oh. Oo. Bye-bye lang pala ang kailangan. Bye.
Doon.
O, di ba? <laughs>
Ate, baka sabi, yung itim mawawala. Yung itim mo pa naman.
<laughs>
Balik na niya. Balik tayo dun, baka bigyan tayo ulit.
Wala na. Oh, nag-ano talaga sila. Kwak, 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 kwak. Kwak, kwak. Saan kayo uwi? Doon or doon?
Nalayo kasi pagkain na yung kuslo.
Bye-bye. Wala na pagkain dito. Nung nakaraan kay yung chips na baon namin <laughs> yung kinain. Wala na. Uwian na.
Babalik kayo dito, meron pa oh. Ayun oh. Kinuha dun oh, may tumalon na dun ah.
Anong tumalon?
Uy, ito. Gumano na. Tama, bayanan ng tubig.
Uwi na sila sa bahay nila.